Hindi maitago ng tatlong pasyente at kanilang pamilya ang labis na tuwa at pasasalamat matapos silang maisailalim sa libreng operasyon sa ilalim ng Surgical Caravan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na isinagawa sa Gapan District Hospital noong October thirty, twenty twenty-five. Isa sa mga pasyenteng nabiyayaan ng libreng operasyon ay si Tatay Felino Mercado, pitungput pitong taong gulang mula Peñaranda, na mahigit dalawang taon nang nagtiis ng kirot dahil sa hernia. Ayon sa kanyang anak na si Ellia, hindi nila agad naipagamot ang kanyang ama dahil sa takot na aabot sa forty thousand pesos hanggang fifty thousand pesos ang gastos para sa operasyon.
Ah, mga more than two years na po. Kasi po, dati pa niya iniinda. Kaso ayaw niya lang po magpa-opera. Siguro iniisip niya yung gastos. Ma, pag sinabing opera, medyo, ma- medyo malaki-laking gastusan yan. Kaya pini- tinitiis niya. Umuungol po yan pag sumasakit. Talaga iniinda niya po. Gumaganyan siya, masakit talaga. Kaya lang, dahil sa finance, <laughs> hindi po mo maano. Pero ngayon po, dahil nga merong free medical mission, um, naengganyo na po siya magpa-opera kasi hindi niya talaga kaya.
Nang mabalitaan nila ang Free Major Operation Program, agad silang nagpasuri at naisama si Tatay Felino sa listahan ng mga operahan nang walang gagastusin o ginastos ng kanilang pamilya. Samantala, isa ring pasyente na natulungan ay si Maylyn Santiago, dating O F W mula Gapan na tatlong beses nakaranas ng matinding pagsumpong ng gallbladder pain habang nasa abroad na hindi niya agad napaopera dahil nasa one hundred twenty thousand pesos ang halaga ng dapat sana'y bayarin.
Sabi ko, hindi po muna, magpe-pain reliever muna kasi wala naman po din akong ano, ano lang po ako, nagtatrabaho po sa abroad, katulong lang din po. Kaya sabi ko, alis muna ako, tapos pagbalik tsaka ako pabiyak. Nagkataon po na kinausap ako ni Doc Duque na gano'n. Kaya sobrang saya ko nga po.
Isa pa ring benepisyaryo si Evelyn Miranda ng Barangay Sapang Jaen na naoperahan para sa breast mass excision, ang ikatlong pagbalik ng kanyang kondisyon. Bilang simpleng nagtitinda sa palengke, aminado siyang mas nangibabaw ang takot sa gastos kaysa sa mismong sakit.
Na, buong puso kami nagpapasalamat sa binibigay ng medical mission dito sa Gapan District. Mm. Ay siyempre.
Saan po kayo takot?
Pera. <laughs> Tagastos. Dahil maliit lang ang kita namin.
Sa palengke lang kami.
Ayon sa tala ng Provincial Health Office, noong naturang araw ay naisagawa ang apat na major surgeries, dalawang cholecystectomy, isang herniorrhaphy, isang breast mass excision, at tatlumpu't tatlo naman ang isinagawang minor excisions o pagtanggal ng iba't ibang bukol at cyst. Patuloy na isinusulong ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Gil Raymond Lemon Umali ang pagbibigay ng libreng dekalidad na serbisyong medikal, lalong-lalo na para sa mga Novo Ecijanong walang sapat na kakayahang pinansyal. Kasama sina Jeremy Ramos, Jerome Tiquia at Smile Sopetran the third, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.